Wala kay tita?
Wala. Ano yung yeta namin? <laughs>
Ay, nandiyan ka pala. Aray ko, hindi ka na dapat kasama eh.
Ay, baby, baby, sorry.
Oh, sorry, sorry. Sorry very much. Alright. Pag gusto mo mas mabilis, dito ka, oh, slide.
<laughs> Ano, sakit na puwet.
Oo.
Malalim. <laughs>
Nakakahilo dito. Ayos. Ching ching! Oh, may birthday dito ngayon.
Dito nga yan. Baba natin yung kasi Fernan.
Ano, ba't nakakapit ka sa hulog ka dyan? Bakit naman?
Siyempre, kasi lalim. Parang ano ka na dito.
Nakaslant. Only rides. Tagal ah. Ayan mga chong, naglalakad na kami dito sa may sentro ng Budapest. Mamaya pupunta namin yung parliament. Pero ngayon, ayan, dinala kami ni Janjan dito. Naglalakad-lakad daw muna. Eh, may mga nagbabasking dito. Eh!
My heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new.
Angas, no?
Mhm.
I'm in love with your body.
Ganyan na lang ata gawin ko dito. Pagkatapos ko sa flex.
<laughs>
Magbabasking na lang ako dito. Sana po ba tayo, ano niyan, sir? Susunod, sir.
Bago tayo, mag-apply tayo, mag-apply.
Mag-a-apply?
Ah.
Mag-a-apply.
Ito nga palang...
Dito tayo sa Rizal Park, sa Rizal Park.
<laughs>
Yeah.
Uy, dati ah, yung vlog natin, Chong, sa Rizal Park din, di ba?
Yung tumae ka na matagalan.
Oo.
Wala eh.
Ikaw nga yun eh. O yung ako. Ikaw yung tumae. Natatandaan niyo siya, siya yung tumae nun, mga chong. Ang tagal niyang tumae.
Sheesh! Ayan na siya mga chong. Ang Parliament of Budapest. Ayan mga chong. Ayan na yung umiilaw na Parliament ng Hungary. Sheesh! Grabe mga chong. Kung nakikita nyo lang tong nakikita namin ngayon. Yan oh. Wow, nakarating na rin kami. Mag-iisang taon na kami dito sa Hungary. Ngayon lang namin napuntahan. Dami ring tao dito mga chong. Mga tumatambay. Mga nagchi-chill.
Chilling like a villain.
Yes sir. Yan oh, ganda oh. God damn. Solid. Uy, may drone no. Ganda oh. Magkano kaya bill nila niyan sa kuryente? So ayan na mga chong, ito na yung kwarto nila dyan dito sa may Buda. Kalimutan ko yung pangalan.
Budake. Budake.
Budakel. <laughs> Budakel, singer yun eh.
Buta.
Budazek.
Budakeshi.
Budakeshi. Ayan mga chong. Tapos yan yung view dun sa labas nila. Oh.
Budake.
Ganda mga chong. Singer yun bebe, yung totoo. Hindi ko na na-video yung bandang entrance nila kanina kasi palihim lang kami pumasok dito. Bawal talaga ang bisita. Kaya secret lang na dito kami mag-i-stay. Ayan. Ganyan ang itsura ng ano nila, accommodation. Tas model ng Dreher.
Ay, wala.
Chong. Ito na po ang birthday boy natin. Shoutout ka, Chong.
Shout out, boss. Boss Ian.
Yun, no. So, ayan na mga chong. Nililisan na namin ngayon ang accommodation nila dyan. Para kaming nasa Baguio ngayon. Yes, sir. Pag naliligaw kayo, punta lang kayo dito sa, ano yun, Chong?
Ben.
Budabed?
Buta Kesi.
Budakezi.
Budakeshi.
Budakeshi. Hanapin nyo lang si Boss Rafi.
Wow. Talagang dinudumog tong parliament dito sa Budapest mga chong. Lahat ng taong napapadaan, nagpapapicture talaga.
Боже мой.
Yun no, smoker. Oo, angas. Sige Chong, ikaw. Lakad ka dyan. Rampa. Oh shit, model oh. Uy, utang na oh. Ba't ganun? Ba't naging ano? Hey. <laughs> Ako may rayuma na, Chong ah. Tara. Kati na.
Tara, tayo.
Uy. Ano nangyari sa'yo, Chong? <coughs> Ayun na, dito na tayo sa castle.
Ano yan, oh?
Sasakay saan? Ah, paakyat.
Ay, magkano yung ganyan? Eh.
Puta. Aakyat lang, tamad naman ang mga yan.
Hindi, may sinasakyan.
Oo nga, parang makaakyat ka doon na mabilis, may bayad.
Hmm.
Pero kung gusto mo ng manual, meron din na, Chong. Tayo, manual tayo.
Ay, grabe, nakakatakot.
Ala, ayos to.
Ayun din. Saan tayo? Hindi dito tayo? Ay, bayad din.
So, ayan ang mga Chong, inaakyat na namin ng castle dito sa Budapest. Ito, kung nakikita nyo yan, itong nasa gilid namin. Yan yung castle. O, aakyatin na namin. Yan. Aakyatin na natin, Chong. Great Wall of Hungary.
Taas nito ah. Gaano ba kataas to, kuya?
Oo, taas to.
Ha?
Taas to.
Gaano nga kataas?
Parang siya, hirap abutin eh.
Yikes! Ako din, Chong. May CR ba dyan? Natatay ako eh. Real talk. Ah, paakyat pala yan. Para sa mga tamad umakyat yan. Ang ganda ng view dito. Ang taas niyan mga chong, ayun oh. Pababa tsaka paakyat yan.
Hindi mami kita eh.
Uy, ikaw naman nakabidyo ka.
Ay, sorry.
Sa ibabaw na kami mga chong. May kabayo dito mga chong <laughs> ito. Pwede ka magpa-picture. Ayan oh.
Isa pa. 2, 3.
Ayos yan ah. Ayan mga chong. Ang dami nag-aabang dito. <laughs> Tsura mo na. Mga horsey horsey.
Doon ko ako kasama tong ano. Pangalan.
Okay.
Mabait sila, mabait.
1, 2, 3.
Hindi sila nangagat.
One more.
Wow, may extra ka na dyan, girl.
2, 3.
Wishing well pala yan ah. Ayos ah. Ayan mga chong. Mababait yung dalawang kabayo, si Tom at si Jerry. So ayan. Tom and Jerry. Umiihi siya oh. Lakas ng ihi mo, tol. Baka pwede rin. Wow. Ang ganda ng view.
Doon parte yung company namin ah.
Ganda ng view.
Chong.
Asan?
Doon parte.
Ano meron doon?
Yung company namin.
Ah, doon banda?
Ah, doon sa dulo?
Ah, doon sa dulo.
Yun yung malaking yon?
Di, dadaan kami doon sa, nakita mo yung parang ganyan-ganyan.
Oo.
Natulay?
Dadaan pa kami dyan.
Ah.
Doon pa sa dulo doon.
Ang layo, no? Tingin.
Malayo din pala sa city.
Ito Kuya Dude, so mga merch ng Budapest, marami dito. Sa Budapest nga lang.
Ah, 7.5.
Iba-iba mga t-shirt oh. Dito ka pumunta, Chong, souvenir shop. Ito mga Chong, 2,000 foreign. Remembrance namin dito sa Budapest. Alright.
Maghahagis na siya ng bulaklak yata.
Ayan, yan, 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 yan. May bagong kasal lang dito mga Chong. Ito.
Grabe, pinagtitinginan siya.
Kinasal siya. Wow. Baka artista yan, no?
<laughs>
Nandiyan ang simbahan dito. So, ayan mga Chong, may kinasal dito. Ayan, oh. Artista ata.
Artista din.
Ayan, oh.
Ay, oo, meron din.
Meron pa.
Meron din kinasal dun eh.
<laughs> Ang daming kinakasal, ah. Ito pa, oh.
Baka siya yung sunod.
Sipahin mo yung kabayo, no? Sipahin ko kaya yung kabayo para hindi matuloy yung kasal nila. Ang ganda rin pala dito. Hey. Wakas nakapunta rin tayo sa Budapest. Tagal, mag-iisang taon na kami dito.
Ngayon lang nakaikot.
Ngayon na kami nakapunta. Pero ganda. Ngayon lang, tingnan niyo yung mga structures ng building nila mga Chong. Parang old school pero nirenovate na nila. Ganda. Parang nasa vegan. Nga pala, sobrang lamig din ngayon mga Chong kung napapansin nyo. Pero waliwala yan kay Boss Don. Hindi tinatagla ng lamig.
<laughs>
Ah, Chong, ano, malamig ba? Ha? Busy busy, oh.
Hindi daw. Hindi daw siya nilalamig.
Grabe.
<laughs> Nilalamig.
Ano, nilalamig ka na ba?
Hindi, nagdadasal ako.
Ay, sakto, simbahan na kasi to, no?
Kay the Lord.
Baka talaga.
Di tinatabla ng lamig. Pero malamig na ngayon mga chong. Di namin alam kung ilang Celsius pero ramdam mo siya. Pero naka-short. Memory.
Before we go, I walk in Intramuros, and right now I walk in Hungary.
Yeah? Yeah? How long have you been living here in Hungary, Budapest?
Almost 2 years.
2 years? Wow, that's very long, long time ago. And what is your job?
My job is working in Samsung.
Uy.
Wait, wait, wait.
You have a, ano, you have a sipon.
Yeah, Sipon.
Sipon and ubo.
Yeah.
Yeah, oh my gosh.
In Budapest, more beautiful girls.
Yeah? Oh my gosh.
Yeah.
Do you have a girlfriend? Uy, why are you not thinking twice?
No comment.
No comment. Ano mga chong? Mamamalam na kami kay Janjan. Ang ating birthday boy. Alright. Haba nito ah. Ayan. Yes sir. Tibay ni Janjan, di man lang siya nilamig.
Hindi halata.
Ayan mga chong, magro-road trip na naman kami. Kasama na naman namin si Janjan. Ang pinaka may kabisado dito sa Budapest yan.
Budapest go, bright new by Budapest go.
Ano daw?
Budapest go.
So ayun na mga chong. Nakauwi na si Janjan. At ayan, dito na kami sa train station dito sa Budapest. So ayun mga chong, maraming salamat sa pagsama nyo sa aming adventure dito sa Budapest. Next time ulit, kung saan kami mapadpad. Sama kayo ha.
<chuckles> Bye-bye. Thank you sa panonood. <laughs> Nakita ko sa ano, sa Facebook. Bakit ba? <laughs>